Tatlong paraan po para makapag-apply po kayo ng driving exam na hindi kinakailangan na mag-day off po kayo ng Sunday. Pero ito po ay minsan may additional na bayad on top of the examination fees. So meron po tayong tatlong paraan. Una po, sa driving school, meron pong Likin. Open po yan sa Mongkok MTR station every Sunday around 10 to 3 o'clock po ang open nila. Second po is sa mga driving instructor. Lagi naman po silang nag-accommodate. Sila po ang pumupunta sa transport department para mag-apply para sa inyo. Meron din pong additional bayad dyan. Especially po kay Sir Zachary Wong at sa Sir Simon, siya po yung nag-aasikaso. Pangatlo po, meron po tayong mga kababayan na may mabubuting loob. Example po dyan ay si Kuya Dwin. Pwede nyo po siyang i-message para matulungan nila kayo para sa pag-exam ng driving dito po sa Hong Kong. Yun lamang po. Salamat.